Hi, my name is Cess. I'm the founder and co-creator of Mang Tani's Go Bag. Inside the Go Bag are five categories of items: clothing and hygiene, documents and identification, food, or we call it rehydration, um, rescue and communication, and wound care. We made sure din na yung bawat go bag, dinesign talaga namin to kasi made in the Philippines tong mga go bag. So, uh, sanay yung mga nagtatahi talaga pang go bag yung gumawa. We made sure din na bawat go bag merong bright blue color, kita sa dilim, sa liwanag. And then itong reflector lines, maganda siya tignan for me, but also it's conveniently designed. Uh, same material ito nung mga ginagamit sa mga traffic enforcer vests para pag na-reflect sila ng light, makikita mo rin sila. So lahat ng side nito, meron. And we also made sure na bawat bag, hands-free ka kapag ginamit mo para meron kang panahon para hawakan yung mga anak mo or yung elderly mo at hindi mo iisipin yung bag. It's water resistant. Uh, it's not um, supposed to be submerged, pero it's water resistant. And we made sure that all bags are padded, all sides are padded, and we created this bag with uh, creators of Go Bags talaga. So, back in twenty nineteen kasi, I was thinking, observing na bakit yung mga nakakilala ko telling us about disaster preparedness and na meron ngang parating na the big one, or hindi pa namin alam no na magkakaroon ng pandemic or yung Taal eruption. Pero parang pag tinatanong ko sila, may go bag na ba kayo? Sabi nila, wala daw silang go bag. Pero easily, we can see on the internet, ano ba ang laman dapat ng isang go bag? Pero wala pa rin go bag. So, um, Mang Tani, Nathaniel Cruz, he is one of our country's reputable um, weatherman or meteorologist. He is also my mentor in weather forecasting. He taught me, um, nagkatrabaho kami ni Mang Tani before. And uh, sabi ko sa kanya, Mang Tani, why don't we create a bag para sa mga Pilipino na hindi na sila mag-iisip kung ano yung ilalagay nila. Of course, nandun pa rin yung ilalagay mo yung gamit mo, yung personal belongings mo, aaralin mo pa rin yung bag. Pero at least, malalaman mo na may naumpisahan na namin yung, pag, yung packing the go bag for you. Kukunin mo na lang. Susulatan mo pa rin to. May mensahe dito si Mang Tani, sa, uh, disaster preparedness. Um, and then may ituturo rin dito kung ano yung gagawin mo bago, habang, at pagkatapos ng bagyo, sunog at lindol. So, tinatanong namin, handa ka ba sa sakuna? Kasi, um, buti nga ngayon medyo mas aware na tayo sa social media kung ano yung mga red rainfall warning, yellow rainfall, pero, or Di ba nagka, minsan nagkakabiglaan tayo, hala, signal number two, ganyan, pero wala. Or minsan naman, signal number one, pero ganito kalala. So para, buti nga ngayon mas naalalaman na. So meron din kaming guidance dito kung ano yung mga dapat mong malaman uh, tungkol sa bagyo, um, lindol and sunog meron din. Tapos may mga paalala rin dito kung ano yung dapat mong idagdag. Ito yung pinaka mahalaga sana. May identification dito at ito, family communication plan. We have three products.
Is that right?
The first one is the first aid kit. And then we have the solo go bag, that's the first design. And then the so second one is family go bag. The solo go bag is for one individual. Then the contents here are good for three individuals. Basically, everything you'll find here, you'll also find here. There are just variations in size. Pag open mo pa lang nung family go bag, we made sure na dito mo ilalagay yung identification nyo, saka yung information kit na nabanggit ko. Pag binuksan mo to, nag- nag-include din kami ng mga papel at may ballpen din yan. Tapos, you can include your documents here. Photocopy or original, dito mo ilalagay. Sa harap, makikita natin yung mga bulak, everything first aid kit. Ganyan, um, may gloves na rin.
Can you have a breakdown of exactly what you include in each bag?
Oo. May alcohol na rin. May antiseptic na rin. Ito. Tapos may gunting din dito. Ito. And then, sa loob, meron tayong mga t-shirt. We made sure na dry fit itong t-shirt na to. Kasi, mabilis matuyo kung mabasa tayo. But also kung nasa labas tayo na tumirik na yung araw ng mataas na mataas, uh, presko pa din. In terms of shipping kasi, hindi kami, limited kami mag-ship ng mga water bottle. Uh, pero ang we made sure na lang, nalagyan na lang ng collapse, uh, foldable water bottle, uh, carrier. Tapos, of course, I encourage yung mga manonood, lagyan nila ng water bottle pagka-receive nila. Pero, if hindi nalagyan, naglagay kami ng water purification tablet. And then, dehydrosol, uh, oral solution siya for hydration. We made sure na gold and silver kasi may difference din yung paggamit ng gold and silver na blanket. Kapag silver side to the body, ibig sabihin, nasa, lab- nasa labas yung gold, protection against cold siya. Pag gold side to the body, nasa labas yung silver, protection against heat siya. So, nilagay ko naman dito kung paano gamitin. Kasi common question talaga siya, actually. Um, garbage bags. And then, face towel. Toiletries yun eh. Um, so, may tissue na din. Actually, tatlo yung tatlo yung Included na blanket. May off lotion, may safeguard, yan. May sabon. And, uh, raincoats natin, poncho, tatlo to. Lagyan natin siya. Lagyan ko naman ng label para magamit. Tapos, uh, in-update na namin to. Dati ang decharge lang yung ginamit naming flashlight. Tapos ngayon, pinalitan namin ng crank na siya. So, yun. Inside the bag also, may divider na rin to. On this side, um, we made sure to include chocolates. Ah, pinili namin yung Cloud nine. Pinili namin yung brand na to kasi mas sa mga quality chocolate, ito yung pinaka-affordable. Um, hindi rin siya yung chocolate na mabilis matunaw. Para na rin siyang magiging, hindi na, hindi siya protein bar, pero para masustain lang tayo sa first three days kung sakaling kailangan, kailangan talaga natin ng, ah, pang-ener-, pang-energy booster. In every go bag naman, we encourage, we are taught na dapat every three days, ay every three months, pinapal-, ina-update natin yung laman. Dito naman sa side na to, itinatawag naming rescue and communication. Um, so meron tayo nitong lubid, nylon rope, duct tape, candle, and matchbox. Kami, um, specifically, pinagawa ko sa team namin na ibalutin nila talaga sa plastic kasi syempre pag matchbox, mababasa and all. So, ayan. At least, nakabalot siya. Tapos, ito, pinalagyan ko rin yung whistle natin. It, nag, nag-expire na yung mga unang glow stick natin. So, pinalitan natin yung mga glow stick na to. So, pero inish, dati nakadikit dito sa, sa whistle. So, pinalagyan ko rin para hands-free rin talaga tayo. Ito, nilagay ko rin sa rescue and communication. Uh, viewer discretion na lang. May, ano tayo, card folding knife. And then, this one, we can, pangit man, pangit man na mangyayari, wag sana mangyari sa atin, pero kung aabot na tayo sa bubong ng mga bahay natin sa during mga intense floods, flooding, mailalagay natin ito sa taas para they know na there's somebody here who needs help.
What is that made from?
Polyester. <laughs> Teka lang, hindi ko alam eh. Pero, it's not, it's not.
Ah, so it's not easy to rip.
Uh, yan.
Okay, that's good.
Uh, and kahit mabasa and yellow siya, mabilis mong makita rin sa labas. So, basically, yun yung laman ng go bag natin. Um, sa totoo lang, nabanggit ko nga, twenty nineteen pa tong project na to. And it was put to shelf dahil nga, hin-, natatakot kami mag-convince sa tao na, okay, hindi ito ang pinakamurang go bag na makikita ninyo. Pero masisigurado namin na pinag-isipan na namin yung laman ng bawat go bag. So, itong first aid kit natin, Ganyan siya. Um, this is five hundred ninety-nine. Meron na rin siya nung, bukod sa mga pang wound care, meron na rin siyang help banner, meron na rin siyang identification na pwede natin gamitin, communication plan. This, the solo go bag is two thousand four hundred ninety-nine for one person. And then, the family go bag is four thousand nine hundred ninety-nine. It's good for three individuals. And we made sure na yung bag is quality and yung laman sa loob, quality. Marami akong mga nakausap na at least one step ahead na sila in preparing. Magdadagdag na lang sila. Hindi na nila iisipin, tama ba 'tong ilalagay ko? Magagamit ba 'to? Or ano, magdadagdag na lang. Tapos ilalagay na lang nila dun sa may mga pintuan nila. We are easily reachable on social media. Sa Facebook, we are mangtani dot gobag. Sa Instagram, we are mangtanis gobag. Um, mer-, pwede nyo kaming i-message doon, private message, magre-reply. Ako naman mismo yung nagre-reply doon. Or pwede rin sa link, sa bio namin, may link na order link, makukuha rin namin agad yon. Our best preparedness is being informed. So, having the information on what to put here or what to do during and after calamities or even before calamities. So, in on our page, Mang Tani's Go Bag, and on my personal page din, i-, nagsishare kami doon ng mga inputs and insights kung ano yung pwede mong ilaman para pwede mong i-replicate yung go bag na to. And ano rin yung pwede mong gawin para sa pamilya ninyo, sa bahay, household ninyo. As Filipinos, that's also Mang Tani and I's, um, way of giving back na rin. Yung information kung paano mo i-prepare, yun nga yung gusto namin i-solve back in twenty nineteen. Not everybody knows what a go, ah, everybody knows what a go bag is, but now we are pushing na, oh, ito na talaga, gawin mo na. Gumawa ka na ng go bag mo at alamin mo na rin kung ano yung mga dapat gawin natin sa bago, habang, at pagkatapos ng isang sakuna.